Taurus, makinig kang mabuti. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at sa wakas ay babalik na ang karma sa buong ikot nito. Matagal ka nang naghintay, ngayon, handa na ang uniberso na ipakita sa iyo kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng iyon. Ang taong minsang nakasakit sa iyo ay haharap sa katotohanan, at ang pintong minsang nagsara ay muling magbubukas para sa iyo. Malapit mo nang masaksihan ang makalangit na hustisya, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil ito ay itinadhana. Huwag kang lalayo, Taurus. Natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Ang mga mangyayari sa mga susunod na sandali ay maaaring magbago ng iyong landas ng iyong kapayapaan at marahil ng buong buhay mo. Maligayang pagdating, Taurus. Kung naririnig mo ang mensaheng ito, hindi ito aksidente, ito ay isang banal na pagkakataon. Matagal ka nang binabantayan ng uniberso, inaayos ang lahat, at inihahanda ang isang bagay na nakalaan lamang para sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay kumikislap ng walang dahilan, o may biglang dumadaloy na malamig na hangin sa iyong katawan, sinasabing may espiritung nais makipag-usap. At ngayong gabi, binubulong nila ang iyong pangalan. Ang enerhiya sa paligid mo ay may dalang bigat ng karma, hindi bilang parusa, kundi bilang pagpapanumbalik ng balanse. Bawat binhing itinanim mo, bawat luha mong pumatak, bawat dasal mong binitiwan sa katahimikan, lahat ay bumabalik na sa'yo. Maaaring nakakaramdam ka ngayon ng emosyon, pagkabalisa, o pag-aalinlangan, ngunit magtiwala ka rito, ang bilog ay nagsasara na, at ang para sa'yo ay hindi na maaaring maantala. Manatiling bukas, Taurus, dahil ang mga nangyayari ngayon ay hindi basta-basta. Ito ay tadhana na bumabalik sa iyo sa mga paraang hindi mo inakala. Ang enerhiya sa paligid mo. Sa mga tahimik na sandali nitong mga nakaraang araw, Taurus, marahil ay napansin mo ang mga kakaibang bagay, mga panaginip na tila tunay, mga kantang tumutugtog sa eksaktong sandaling sumasakit ang puso mo, o ang biglang katahimikan bago may mangyaring malaki. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga bulong ng enerhiyang bumabalik sa iyo, ang mga hindi nakikitang sinulid ng karma na humihigpit upang maibalik ang balanse sa iyong buhay. Inihahanda ka ng uniberso para sa isang sandali ng kaliwanagan, isang pagkakataon kung saan ang dati mong hindi maintindihan ay biglang magkakaroon ng saysay. Sa loob ng mga buwan, o marahil taon, bitbit mo ang bigat ng mga damdaming hindi natapos, mga salitang hindi mo nasabi, mga pagkakataong hindi mo sinunggaban, at mga taong lumayo bago pa nila dapat ginawa. Ngunit nitong mga huling araw, iba na ang hangin. May hatak sa iyong kaluluwa, isang banayad na tulak mula sa hindi nakikita. Sa paniniwala ng matatandang Pilipino, ito ay pahiwatig ng langit, mga mensaheng ipinapadala ng kalangitan. Kapag ang iyong kandila ay kumikislap kahit walang hangin, o tumatayo ang balahibo mo ng walang dahilan, ito ay hudyat na may gumagalaw na enerhiya sa paligid mo. Maaaring may isang tao mula sa iyong nakaraan ang nag-isip tungkol sa iyo, o isang sitwasyong minsang sumira sa iyo ay muling bumabalik upang magdala ng pagsasara.
Marahil napapansin mo rin ang mga paulit-ulit na palatandaan, ang parehong numero, parehong pangalan, o isang pamilyar na amoy na biglang lumilitaw. Ganyan kumilos ang uniberso, Taurus. Inuulit nito hanggang sa makinig ka. Patuloy itong nagpapakita ng mga senyales hanggang sa maunawaan mo na ang karma ay hindi lang tungkol sa gantimpala o parusa, ito ay tungkol sa pagkamulat. Ito ay pagtuturo sa iyo na makita ang mga bagay na dati ay hindi mo napapansin. At ngayon, malinaw ang mensahe, isang siklo na nagsimula noon pa ay malapit nang magtapos. Ang sakit na minsang nagpababa ng iyong loob ay nagiging lakas. Ang mga luha mong pumatak sa katahimikan ay siyang nagdilig sa lupa ng iyong mga pagpapala. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit tandaan, ang lahat ng nawala ay hindi kailanman tuluyang nawala. Inaayos lamang ito para sa mas mataas mong layunin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang puso ay nakakaramdam bago pa man maunawaan ng isip. Kung nakakaramdam ka ngayon ng pagkabalisa o emosyon na hindi mo maipaliwanag, iyon ay dahil alam na ng kaluluwa mo kung ano ang paparating. Nasa gilid ka ng isang makapangyarihang pagbabago, isang karmic balance na matagal nang nakatakdang mangyari. Isipin mong mabuti, Taurus. Sino ang unang pumapasok sa isip mo kapag naririnig mo ang salitang hindi natapos? Sino ang patuloy na bumabalik sa alaala mo tuwing tahimik ang gabi? Ang koneksyong iyon, ang alaala na yan, bahagi iyon ng enerhiyang bumabalik. Hindi ito ibinabalik upang saktan ka, kundi upang pagalingin ka. Dahil ang karma ay hindi laging dumarating bilang paghihiganti, minsan ito ay dumarating bilang pag-uunawa, pagpapatawad, o makalangit na hustisya. Sa mga darating na araw, maaaring makatanggap ka ng mga hindi inaasahang senyales, isang mensahe, isang panaginip, o isang biglaang pagkikita. Huwag mo itong baliwalain. Inaayos ng uniberso ang mga tao at mga pangyayari na parang piraso ng palaisipan, at sa lalong madaling panahon, makikita mo kung paano ito magkakaugnay. Ang isang taong minsang nakasakit sa iyo ay maaaring tuluyang maunawaan ang lalim ng naramdaman mo. At ang isang taong inakala mong nawala na magpakailanman ay maaaring bumalik, hindi upang buksan muli ang sugat, kundi upang isara ito ng may katotohanan. Tandaan mo ito, Taurus, walang bagay sa uniberso ang hindi napapansin. Bawat kabutihang ibinigay mo, bawat sandaling pinili mong magmahal kaysa magalit, bawat dasal na binitiwan mo nang walang nakaririnig, lahat iyon ay binibilang. Ang enerhiya ay laging bumabalik sa pinagmulan nito. At sa pagkakataong ito, bumabalik ito sa iyo na may layunin. Kaya kung tila mabigat ang gabi, sindihan mo ang kandila. Kung magulo ang isip mo, linisin mo ang iyong espasyo gamit ang asin o insenso, gaya ng ginagawa ng ating mga ninuno kapag nagiging magulo ang enerhiya. Mahinahon mong sabihin sa hangin, "Handa na akong maliwanagan. Pinalalaya ko ang mga hindi na para sa akin." Mararamdaman mo ang pagbabago, ang paggaan ng pakiramdam, ang katahimikan na unti-unting bumabalik. Dahil ito na ang iyong panahon ng pagtutuwid, Taurus.
Gumagalaw na ang timbangan ng karma. Ang mga bagay na minsang inagaw sa'yo nang hindi makatarungan ay mapapalitan ng kapayapaan, at ang mga ibinigay mong walang kapalit ay babalik sa'yo ng higit pa. Manatiling kalmado, manatiling bukas, at magtiwala sa alam na ng puso mo, hindi ka nakalimutan ng uniberso. Ang enerhiyang minsang nakasakit sa'yo, ngayon ay siya ng gabay mo, dinadala ka pabalik sa balanse, sa kagalingan, at sa makalangit na hustisya. At habang sumasayaw ang liwanag ng kandila sa harap mo ngayong gabi, alalahanin mo, bawat kislap, bawat hinga ng hangin, bawat bulong ng katahimikan ay mensahe ng uniberso na nagsasabing, panahon mo na ngayon. Ang pagbabalik ng karma. Taurus, sa wakas ay nagsasara na ang bilog, at ang karma ay bumabalik sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Marahil ay naramdaman mo na ito, ang tahimik na pagbabago sa enerhiya, ang biglang pag-alala sa mga taong o sandaling akala mo ay nakalimutan mo na. Iyan ay dahil tinatawag ng uniberso ang balanse pabalik sa iyong buhay. Ang mga bagay na minsang nabasag ay muling pinapagaling. Ang mga kinuha sa iyo ng walang katarungan ay ibinabalik na ngayon. Hindi nagmamadali ang karma, Taurus. Naghihintay ito hanggang maging handa ang puso mo, hanggang matutunan mo ang aral, at hanggang kaya mong tumanggap ng walang galit. Matagal mong dinala ang mga sugat na hindi naman dapat sa'yo. Sinubukan mong panatilihin ang kapayapaan habang ang iba ay nagdulot ng kaguluhan. Nagbigay ka ng pag-ibig kahit ang kapalit ay kawalang pakialam, nagpatawad ka kahit ang iba ay puno ng pagmamataas. Ngunit ngayon, ang timbangan ng uniberso ay unti-unting kumikiling pabalik sa iyong panig. Sabi ng matatandang Pilipino, ang itinanim mo, iyon din ang aanihin mo. At ikaw, Taurus, nagtanim ng kabutihan kahit sa pinakamatigas na lupa. Nagbigay ka kahit kakaunti na lang ang natitira sa'yo. Nagmahal ka kahit iniwan kang walang laman. At ngayon, ang mga binhing iyon ay nagsisimula ng mamulaklak bilang mga pagpapala. Huwag kang magtaka kung biglang bumukas ang mga pintuan, o kung ang mga taong minsang lumayo ay muling hanapin ang iyong liwanag. Iyan ang karma, tahimik, banayad, ngunit hindi mapipigilan. Ngunit hindi ito tungkol lamang sa gantimpala. Ang pagbabalik ng karma ay nagdadala rin ng katotohanan. Maaaring marinig mo ang mga pag-amin na hindi mo inaasahan, mga paghinging tawad na inakalang hindi na darating, o mga rebelasyong magpapaliwanag kung bakit kailangang mangyari ang lahat. May isang tao mula sa iyong nakaraan, maaaring siya ang nakasakit o nagtaksil sa iyo, na ngayon ay hinaharap ang salamin ng sarili niyang mga gawa. Ang enerhiyang minsan nilang ipinadala sa iyo ay bumabalik na ngayon sa kanila. Maaaring dumating ito sa anyo ng mga gabing walang tulog, mga bigat ng konsensya, o pangungulilang hindi nila matakasan. Tinuturuan sila ng uniberso kung ano ang pakiramdam ng nasaktan mo noon. Ngunit hindi ito paghihiganti, ito ay banal na balanse. Sapagkat ang karma ay hindi nagpaparusa, ito ay nagtuturo. Dinadala nito ang bawat kaluluwa sa tamang lugar upang maunawaan ang aral at umunlad ang espiritu.
Habang umuusbong ang enerhiyang ito, mapapansin mo ang mga senyales sa paligid. Maaaring mapanaginipan mo ang taong iyon, makita mo ang kanyang pangalan sa hindi inaasahang lugar, o maramdaman mo ang kanyang presensya sa mga tahimik na gabi. Huwag kang matakot. Ang mga senyales na ito ay hindi para muling buksan ang sugat, kundi para tuluyang isara ito. Ipinapakita ng uniberso na nagsimula na ang hustisya. Wala kang kailangang gawin kundi panoorin at pakawalan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag kumikilos ang karma, pati ang hangin ay nag-iba. Mararamdaman mo ito, lumalamig ang gabi, mas masigla ang paggalaw ng apoy ng kandila, at maging ang katahimikan ay tila may buhay. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga kumpirmasyon. Ang ating mga ninuno, mga espiritu, at mismong enerhiya ng uniberso ay nagsasama-sama upang dalhin ang balanse sa iyong buhay. At madalas, ang balanse ay dumarating sa pamamagitan ng pagbitaw. Ang taong minsang lumayo ay maaaring bumalik ngayon, ngunit sa pagkakataong ito, iba na ang iyong pananaw. Maaaring nanginginig ang kanilang tinig, puno ng pagsisisi ang kanilang mga mata, ngunit mapagtatanto mo, hindi mo na kailangan ang kanilang paghingi ng tawad upang tuluyang gumaling. Sapagkat ang tunay na kapangyarihan ng karma ay nasa pagkakaunawa na ang iyong kapayapaan ay ang iyong tagumpay. May isa pang panig ang karma, Taurus. Para sa mga sandaling nagkamali ka rin o nagduda sa sarili, magdadala ito ng banayad na pagtutuwid. Maaaring hilingin sa iyo ng uniberso na magnilay, patawarin ang sarili, at pakawalan ang mga bigat na matagal mong bitbit. Ang pagbabalik ng karma ay hindi upang parusahan ka, kundi upang linisin ang iyong enerhiya at ihanda ka para sa mas malalaking pagpapala. Mapapansin mong unti-unting lumalapit sa iyo ang mga taong kapareho mo ng enerhiya, mabubuting kaluluwa, tapat na puso, at mga koneksyong espiritual. Iyan ang hudyat na nalampasan mo na ang pagsubok ng karma. Natutunan mo na ang aral at ngayon, ginagantimpalaan ka ng uniberso ng pagkakaayon. Ang mga taong nararapat manatili ay magdadala ng gaan, at ang mga hindi ay tahimik na mawawala. Huwag mong habulin ang mga lumalayo, Taurus. Pagkatiwalaan mo na ang bawat pag-alis ay proteksyon, at ang bawat pagbabalik ay tamang oras ng tadhana. Minsan, ang karma ay dumarating sa anyo ng katahimikan, walang malalakas na wakas, walang engrandeng paghihiganti. Tanging kapayapaan. Kapag nakakatulog ka na ng payapa, kapag hindi na bumibilis ang tibok ng puso mo tuwing maaalala ang nakaraan, doon mo malalaman, nagawa na ng karma ang tungkulin nito. Kung mapapaiyak ka ng hindi mo alam kung bakit, hindi iyon kahinaan, iyon ay ang iyong kaluluwang naglalabas ng mga taong, sakit, at enerhiyang matagal mong kinikimkim. Habang pumapatak ang luha, sindihan mo ang kandila. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang luha ay naglilinis ng espiritu, isang binyag ng puso.
Mahinahon mong sabihin, "Pinapatawad ko. Pinakakawalan ko. Ipinagkakatiwala ko sa uniberso ang mga bagay na hindi ko kayang ayusin." Dahil ang totoo, Taurus, hindi kailangan ng karma ang galit mo para gumana, kailangan lang nito ang iyong pagsuko. Mas tumpak ang uniberso kaysa sa anumang paghihiganti ng tao. Nakikita nito ang lahat. Binabalanse nito ang lahat. At palaging dumarating ito sa tamang oras. Kaya kapag ang mga taong minsang nakasakit sa iyo ay nagsimulang harapin ang sarili nilang sakit, huwag kang magdiwang sa kanilang paghihirap. Sa halip, ipadala mo sa kanila ang liwanag. Dahil ang bawat kaluluwang nakasakit sa iyo ay naging bahagi rin ng iyong pagbangon, mga salaming nagpakita kung nasaan ang iyong hangganan at tunay na halaga. At malapit nang ipakita sa iyo ng karma kung gaano ka nakalakas. Ang minsang hindi pinansin, ngayon ay mapapansin. Ang minsang pinatahimik, ngayon ay magsasalita ng katotohanan. Ang minsang nasaktan, ngayon ay babangon, hindi sa galit, kundi sa banal na biyaya. Ito na ang iyong full circle moment, Taurus. Ang uniberso ay muling isinusulat ang iyong kwento pabor sa'yo. Totoo ang sakit, ngunit totoo rin ang iyong pagbabago. Kaya tumindig ka ng may tapang, huminga ng malalim, at panoorin kung paano lahat ay umaayon sa tamang direksyon. Dahil kapag bumabalik ang karma, hindi ito kumakatok, pumapasok ito na parang hangin sa bukas na pintuan. Tahimik, hindi nakikita, ngunit hindi mapipigilan. At ang bulong nito ay isa lang. Naibalik na ang balanse. Pagpapakita at pagpapagaling. Taurus, ngayong natapos na ng karma ang tungkulin nito, at unti-unti nang naibabalik ang balanse, inaanyayahan ka ng uniberso sa susunod na kabanata, ang pagpapakita at pagpapagaling. Dito mo muling kukunin ang iyong kapangyarihan, itutugma ang sarili sa banal mong landas, at bubuksan ang iyong mga palad upang tanggapin ang mga biyayang matagal nang naghihintay para sa iyo. Sa loob ng mga buwan o marahil taon, nabuhay ka sa pananampalataya. Naniwala ka sa proseso kahit wala kang nakikitang direksyon. Ngunit ngayon, ang pananampalatayang iyon ay mamumunga na. Tapos na ang unos ng karma, at ang natitira ay isang puwang ng kapayapaan, isang banal na katahimikan kung saan maaaring umusbong ang iyong mga dasal at hangarin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na ang enerhiya ay parang tubig, dumadaloy ito kung saan ito tinatanggap. Kapag bukas ang puso mo at dalisay ang iyong intensyon, palaging mahahanap ng mga biyaya ng uniberso ang daan patungo sa iyo. Ngunit kapag nananatili pa rin ang galit, hinanakit o takot, para itong mga batong humaharang sa agos. Kaya't kailangang mauna ang pagpapagaling bago ang pagtanggap.
Huminga ka ng malalim, Taurus. Damhin ang hangin na pumupuno sa iyong dibdib at ang lupang sumusuporta sa iyong mga paa. Ang sandaling ito ay banal, ito ang tulay sa pagitan ng kung sino ka noon at ng taong nagiging ikaw ngayon. Ang mga sakit na iyong tiniis ay siyang humubog sa iyong karunungan, at ang mga aral na iyong natutunan ay ngayon ay mga kasangkapan ng iyong pagpapakita. Upang maitugma ang iyong enerhiya, magsimula sa isang simpleng ritual, isang ritual na hango sa sinaunang kaugalian ng ating mga ninuno. Sindihan ang isang puting kandila. Maghanda ng isang mangkok ng tubig sa tabi nito. Kumuha ng kaunting asin at ihulog ito sa tubig habang ibinubulong, linis, liwanag, at bagong simula. Ang ibig sabihin nito, cleansing, light, and a new beginning. Habang natutunaw ang asin, isipin mong unti-unting naglalaho ang lahat ng sakit, galit, at pagkadismaya. Ang apoy ng kandila ay kumakatawan sa iyong kaluluwa, matatag, maliwanag, at hindi matitinag. Panoorin itong kumikislap at sumasayaw, at mahina mong sambitin. Pinapatawad ko ang sarili ko. Pinapatawad ko ang iba. Pinakakawalan ko ang mga hindi na para sa akin. Ang simpleng gawaing ito ay lumilikha ng espasyo sa loob ng iyong espiritu. At sa espasyong iyon, nagsisimulang tumubo ang enerhiya ng pagpapakita. Ngayon, ituon ang isip mo sa mga bagay na ninanais mo, hindi dahil sa pagkauhaw, kundi dahil sa tiwala. Isipin ang buhay na gusto mo, ang kapayapaang hinahangad mo, ang pag-ibig na kaayon ng iyong kaluluwa. Ilarawan ito ng malinaw. Isiping parang nararanasan mo na ito ngayon. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag sabay na nagsasalita ang puso at dila sa pananampalataya, nakikinig ang uniberso. Kaya't banggitin mo ng malakas. Handa na akong tanggapin ang mga biyayang dadaloy sa aking buhay. Inaakit ko ang kapayapaan, pag-ibig, at banal na kasaganaan. Tiwala ako sa tamang oras ng aking tadhana. Habang inuulit mo ang mga katagang ito, isipin mong bumabalot sa iyo ang isang ginintuang liwanag, ito ang enerhiya ng banal na pagkakatugma. Ang bawat salita ay nagiging binhing itinatanim sa lupa ng uniberso. At tulad ng isang magsasaka, maghintay ka ng may pananampalataya, hindi ng pag-aalala. Ang kagandahan ng karma, Taurus, ay kapag natutunan mo na ang mga aral nito, pinalalaya ka nito mula sa mga siklong minsang umikot sa iyo. Nakikita mo na ngayon na hindi lahat ng pagkaantala ay pagtanggi, at hindi lahat ng pagkawala ay parusa. Minsan, inaalis ng uniberso ang ilang bagay upang linisin ang daan. Minsan, ang pagtanggi ay simpleng paglilihis patungo sa mas mabuti. Ang pagpapagaling ay hindi laging nangyayari sa isang iglap, ito ay dahan-dahang umuusbong, parang pagsikat ng araw matapos ang mahabang gabi. Mapapansin mo ito sa maliliit na pagbabago, mas magaan ang paggising mo, mas madali ang pagngiti, mas tahimik ang puso mo. Iyan ang palatandaan na tumataas na ang iyong vibration. At kapag tumaas ang iyong vibration, nagbabago rin ang iyong realidad.
Dumadating ang mga bagong oportunidad, mga taong tugma sa iyong kaluluwa, at mga biyayang tila himala, ngunit hindi ito himala, ito ay bunga ng pagpapakita mula sa maginhawang enerhiya. Sa tradisyong Pilipino, madalas nating nililinis ang ating tahanan upang pumasok ang swerte, walisin mula sa likod hanggang sa harap ng bahay, upang ilabas ang negatibong enerhiya. Magagawa mo rin ito sa iyong espiritu. Isiping nililinis mo ang iyong loob, isinasara ang mga pintong nakaraan, at binubuksan ang bago para sa biyaya. Habang ginagawa mo ito, bulongin mo. Ang para sa akin ay hindi kailanman lalampas sa akin. At tandaan mo ito, Taurus, ikaw ay katuwang ng uniberso sa paglikha ng iyong realidad. Ang iyong mga iniisip, emosyon, at enerhiya ang humuhubog sa buhay na nararanasan mo. Sa tuwing pipiliin mong maging payapa kaysa magalit, maawain kaysa mapait, at umasa kaysa matakot, tinutugma mo ang sarili mo sa kasaganaan. Kaya kung sakaling magduda ka sa sarili mong pag-usad, balikan mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Ang taong ikaw bago bumalik ang karma ay wala na. Hindi ka na kumikilos mula sa sakit, tumutugon ka na ngayon mula sa karunungan. Natutunan mong ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, ito ay kalayaan. At ang katahimikan ay isa sa pinakamakapangyarihang sandata mo. At ngayong unti-unting nauupos ang kandila at tahimik na ang gabi, mararamdaman mo ito, ang init sa dibdib, ang kapayapaan sa isipan, at ang tahimik na katiyakang ikaw ay nasa pagkakaisa na sa uniberso. Ito ang iyong pahiwatig ng langit, tanda mula sa itaas na malinis na ang iyong enerhiya, bukas na ang iyong puso, at umuusad na ang iyong tadhana ayon sa banal na plano. Taurus, ang pagpapagaling ay hindi pagtatapos ng iyong kwento. Ito ang simula ng bago, isang kwentong isinulat hindi sa sakit, kundi sa layunin. Natapos na ang karma, naibalik na ang balanse, at ngayon, panahon mo nang bumangon. Kaya sindihan mo ang iyong kandila, ibulong ang iyong dasal, at lakaran ang buhay na lagi nang nakalaan para sa iyo. Dahil mula sa sandaling ito nakikinig na ang uniberso, at panahon mo nang tumanggap. Taurus, huminga ka ng malalim. Dinaanan mo na ang unos, hinarap ang mga salamin ng karma, at ngayon ay nakatayo ka na sa liwanag ng pagkaunawa. Ang nararamdaman mong kapayapaan, ang katahimikan, ang matatag na lakas, ay hindi isang pagkakataon. Ito ay kapayapaang pinaghirapan mo, bunga ng pagtitiyaga, pagpapatawad, at banal na tiwala. Ito na ang pagtatapos ng isang kabanata, ngunit hindi pa ang dulo ng iyong kwento. Isa itong bagong simula, isinulat mismo ng uniberso. Ang siklo ng karma na minsang humawak sa iyo ay natapos na, at ngayon, ang enerhiyang bumabalik sa iyo ay puno ng kasaganaan, kagalingan, at makalangit na hustisya. Hindi mo na kailangang habulin, patunayan, o pagdudahan pa. Ang mga para sa iyo ay dadaloy ng kusa dahil ang iyong vibration ay nakaayon na sa katotohanan at pananampalataya. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihan, kapag tahimik ang hangin, may himala sa paligid. At Taurus, narito na ang katahimikang iyon.
Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit ang mga himala ay tahimik nang kumikilos papalapit sa iyo. Pinalaya mo na ang sakit, nilinis mo na ang iyong kaluluwa, at ngayon, ang mga biyaya ay unti-unting bumabalik sa tahanan mo. At habang kumikislap ang apoy na iyon, tandaan mo ang katotohanang ito: hindi ipinadala ang karma para sirain ka, ipinadala ito upang palayain ka. Ito ang paraan ng uniberso upang linisin ang iyong landas, alisin ang mga huwad na enerhiya, at gabayan ka tungo sa iyong tunay na tadhana. Hindi ka kailanman nakalimutan, pinaghahandaan ka lang. Kaya't maglakad ka na ngayon, Taurus, taas noo at matatag ang espiritu. Natapos na ang bilog, natutunan mo na ang mga aral, at unti-unti nang bumubukas ang mga pagpapala. Ang uniberso ay hindi laban sa'yo, ito ay kumikilos para sa'yo. Ang mga bagay na nakatakda para sa'yo ay matagal nang nakasulat sa mga bituin at ngayon, dumating na ang oras para tuluyan mong matanggap ang mga ito. Kapag binalikan mo ang iyong paglalakbay, mapagtatanto mo ang isang makapangyarihang katotohanan: bawat sakit ng puso, bawat pagkaantala, bawat dasal na tila hindi sinagot ay nagdala sa iyo rito. Hindi sila mga hadlang, sila ay mga aral. Inihahanda ka ng uniberso para sa bersyon ng sarili mong mas matalino, mas payapa, at mas nakahanay sa tadhana. Lumago ka mula sa pagtugon sa sakit tungo sa pag-unawa, mula sa paghahanap tungo sa paghahatak ng tama, mula sa pagdurusa tungo sa pagpapagaling. Ngayon na ang panahon para magtiwala. Ang mga taong itinakda para sa iyo ay mahahanap ka. Ang mga oportunidad na tugma sa iyong enerhiya ay lilitaw ng walang pilit. Ang pag-ibig na ibinigay mo ng buong puso ay babalik sa tamang oras, mas dalisay, mas matatag. At bawat gabing walang tulog dahil sa pagdududa sa sarili ay mapapalitan ng mga umagang puno ng pasasalamat at liwanag. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag nagsindi ka ng kandila matapos ang isang mahirap na laban, hindi mo lang pinararangalan ang banal, ipinahahayag mo rin ang iyong kahandaan na tumanggap. Kaya ngayong gabi, Taurus, sindihan mong muli ang iyong kandila. Panoorin mong sumayaw ang apoy at mahina mong sambitin. Salamat, Uniberso. Handa na ako sa kapayapaan. Handa na ako sa pag-ibig. Handa na ako sa lahat ng nakalaan para sa akin.